Good morning mga bro, and ito, nandito na naman tayo, balik na naman tayo sa kalsada. So matagal-tagal tayo hindi nakapag-ride. So ang ruta natin ngayon ay sa BGC. So galing dito sa Marikina. Bali apat lang kami, wala, hindi nakasama yung iba naming mga bro kasi mga busy sila sa kanilang mga bahay kasi syempre dito sa Marikina. Yung iba naming kasama is nabaha. So hanggang ngayon hindi pa sila nakakapag-recover sa kanilang kabayan. So yun lang. Sana sa susunod makasama natin ulit sila. So sa ngayon, tayo-tayo lang muna. May dadaanan lang kami isang kasama namin kasi apat kami. So let's go! So yung kasama natin, dadaanan natin dito sa Masinag. Tapos diretso na tayo kasi nga apat lang naman kami. So ayan, diretso na tayo after doon. Parang flat ay malambot yung ano ko, gulong. Oh, nandito na kami sa may McDo sa Masinag. Hintayin lang namin siya. Yung i-meet namin dito, mga kasama namin. Yan, kompleto na kami. Ayos na yan, apat. So, nandito na kami sa Katipunan. Huminto muna kami dun sa may mini stop kasi binombahan yung unahan ko. Medyo mahina yung hangin. So, dire-diretso na namin to. Ito yung pinaka mahabang daan diretso sa BGC. Whew. Solid na solid. Hello, baby! <laughs> Saka yung mga aso.
Solved na naman ang araw. Nakapagpapawis. Lagi naman ako nagbabike pero yung mga long ride na, long ride eh, no? Malapit lang to pero para sa akin long ride na to. <laughs> Marikina to BGC. Whew. Ayos. Whew. Hindi ko na alam kung saan lugar to. Nag-shortcut kami. Ayan, si Brad Hirano kasama ko sa likod. Nasa unahan naman sila. <laughs> Ang bilis ng dalawa eh. Ayan, layo na nila agad. <laughs> Bilis yung nasa unahan natin. Ay, sila saan na? Three wheel! Woo! Mahina talaga yung gulong ko, nahiraramdaman ko eh. Masarap pala magbike dito. Ah bro, ngalay na. <laughs> Dito na tayo sa may ano, Medical City. Morning! Ayan, mga kasama natin. Go na, tara na. Unang ahon. May ahon pala dito.
Oh, uminom muna kami ng tubig, tsaka nagpalit ako ng battery. Ayan si bro. <laughs> Salda. Palit ako ng battery, lolowat na eh. First time to, makapadyag tayo sa ano ah. Sa patag. Oh, puro windy oh. Sarap magbike dito, walang sasakyan. Walang sasakyan. Maaliwalas. Siguro after nito, maghahanap kami ng makakainan. Kasi di pa kami <laughs> breakfast eh. Kaya magkakain muna tayo. Inom na rin ng tubig. <laughs> Oo na eh. Ganda oh. May pahalaman sa taas. Oh. Bilis ng dalawa. Gutom na ata. <laughs> Kayo bro ah. Mga gutom na kayo ah. Ayun dalawa.
<laughs> Wala si bro. Sana bro? Oh, sila yun.
Nawala rito. Akala ko nandito sa stoplight.
Saan yun? Ayun. Tara, bulin natin.
Akala ko naka-stoplight, kaya ako nagdadaan.
<laughs> Ako rin eh. <laughs> Dito pala sila. Morning, sir! Dito sila tumawid. So, nandito na. <clears throat> Nandito na tayo sa Megamall. Ayan, si Brad Dinaro sa likod. Ayan, Megamall, oh. Bilis talaga ng dalawa. Tingin-tingin si bro eh. <laughs> Morning, sir! Ayan, mga guard natin. Saan na tayo? Kaliwa. Lourdes Drive. So lumabas na kami doon sa ano, sa may Megamall. Tapos diretso na kami.
Woo! Ahon! Kita na atapit ko ah. <laughs> Ah! Ganda ng bike lane dito, may paganyan. Ayos. Safe na safe yung bike lane dito.
Oo, yung
Kaya dito na kami sa BGC.
Tumulong yan.
And time check tayo. Time check. 8:30. So umalis kami doon ng 6:30 sa Marikina. So nandito na kami. And sunod nito, pupunta kami ng McDo ata kami. Ewan ko, basta kakain kami kasi gutom na kami. Tapos wala <laughs> kaming dalang tubig. Kaming dalawa ni bro. So, alright. Ano yung Family Mart pala dito? Hanap lang kami ng McDo. Asa na ang McDo? <laughs> Gutom na gutom na kami. Asa na ang McDo? Ayan na, kain na kami.
May connect na yun sa Kabading.
Ayan o. Mga kasama natin.
May daan yun sa Kabading. Yung Timberland.
Apo.
May direction yung Kabading.
Ah. Yung shotgun ngayon, ano, sarado.
Sarado na.
Opo. Ayan na. Kain muna tayo. Ayun, pauwi na kami.
Pilitin mo nga kung
Ayan. Oh, hangin na lang namin itong kay Brad.
Hindi, ano eh, babalik rin natin yung ano, yung mapipitin.
So, yun na nga, pauwi na kami mga bro. Ayan, masarap. Masarap kumain. Ayun na nga. Kapag may ahon, may lamon. Pero hindi naman tayo umahon masyado. So, ayun, time check tayo. 9:18. Kailangan makauwi tayo bago tumirik yung araw kasi nakaka-drain yung araw. So, yan. Thank you sa inyong panonood. Salamat sa pagsama sa aking biyahe ngayong araw ng linggo. See you sa next vlog mga bro. God bless and bye. Uwi na kami. Woo! Uwi na!